Mag-start sa atong vlog, guys. Bali dito nga pala tayo nagmukbang, guys. Ayan. Oh, di ba? Ayan. Dito tayo sa may kahoy, guys, oh. Ayan. Ayan yung mga kahoy, guys. Dito tayo nagmukbang, guys. Hindi dag, hindi. <laughs> Hindi may tubig. Ayan yung tubig, guys. Oh. Dito tayo nagmukbang, guys. Nindot kay, di ba nindot kay diri, guys? Napaka-perfect ng ating view, guys, oh. Ah, ikot natin yung ating camera, guys. Grabe. Ayan. Di ba? Nindot kay, guys. Oh. Mga kakahuyan ni, guys. Oh. Ang mga kahoy. Daghan daghan mga langgam, guys, kagabi, guys. Daghan mga langgam diri, guys, kagabi. Oh. Ayan, dito tayo nag-vlog sa araw na to, guys. So ayan, guys, oh. Ayan ang view, guys. Oh, di ba? Ayan, dito tayo nag-vlog, guys. <laughs> Udtong larok, guys, o tanghaling tapat dito tayo nag-vlog ano, guys. Maganda kasi dito ang view, guys. Oh, di ba, guys? Oh, ayan pa doon, guys, oh. Ayan. Ang ganda. Oh. Ayan, di ba ang ganda, guys? Ikot natin yung ating camera. Oh. Ang ganda talaga dito, guys. Malawak kasi dito ang mga palaisdaan, guys, ano. Ayan. Malawak.